Sir, since Ruru, na naka-work ko na si Ruru, maybe Ruru, Alden, Sir Dingdong, Sir Dennis, a lot, actually a lot.
Wow.
There's a lot of good stars.
Mahuhusay. Name me three guys, three movie stars na gusto mong makatambal.
Whew,
At bakit?
Maybe since Ruru, na naka-work ko na si Ruru, maybe Ruru, Alden,
Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. Well, syempre, totoo naman po ang mga bali-balita na nabanggit nga po ni Angelica Chan, mga kaaldab, si Alden Richards, na kung saan isa sa pinakasikat na sikat at talaga naman pong pinagpipiestahan ng mga kalalakihan na sa Vivamax, si Angel Chan. Di po ba? Real talk, mga kaaldab. Sabi ko nga po sa inyo, may mga point na kumbaga kapag ka nababanggit ang pangalan ni Alden Richards, lalo na nga po yung mga ganyang role, eh talaga naman pong kaabang-abang, di po ba? Kaya nga sabi nila, Mr. Destiny, tignan mo nga, imbestigahan mo nga kung totoo nga po ba yung interview ni Boy Abunda kay Angel Chan. At eto, totoo naman po, mga kaaldab, na gusto daw niya makatrabaho. Siyempre, GMA yan eh, di po ba? Normal lang po na ididikit nila yan. Grabe kasi, eto, hindi ko naman po sa sinasabi na pangit yung magiging role. Eto, sizzling hot to, di po ba? Talagang masasabi natin na, although pag halimbawa Viva Films o GMA o kumpanya ni Alden, hindi na po ganun siya kadering, hindi na po siya talagang pang for adults only. Malamang to parental guidance, di po ba? Medyo mabibigat yung mga eksena. Although sexy ang yung mga eksena, pero hindi ito darating sa point na for adults, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay nga po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Di po ba? Nakita nyo naman po pagdating sa mga bagay na pagbibigay ng update, hindi tayo nagpapahuli. At sabi ko nga po sa inyo, yung nabalitaan ko, agad-agad pinuntahan natin sa Pastok ni Boy Abunda at ito nga po yung nakita natin. Di po ba? Natotoo naman po. Yan ang kagandahan nyo sa channel ni Mr. Destiny na kumbaga Yung mga nababalitaan ninyo na hindi totoo, hayaan nyo lang po sila. Eh well, wala pa naman pong update na sinasabi ang Eat Bulaga na kumbaga suspendido si Menggay, tanggal si Menggay. Marami pa rin po kasing mga senaryo ang lumalabas. Marami pa rin po ang kumbaga nag-aabang kasi 2 weeks na nga pong wala si Menggay. Ibig sabihin, dalawang sunod na Sabado wala si Menggay sa Eat Bulaga at hindi naman po masyado hinahanap na rin siya ng mga legit Dabarkads. Hindi man lang siya binabati nila Jose, Wally, Paulo, at siyempre ni Allan K at ilang legit Dabarkads. Pati nga po TVJ wala na rin paramdam eh. Halatang halata po mga kaaldab na parang may mali. Di po ba? Parang kumbaga kung titignan nyo, iniitsapwera na nga po talaga nila si Menggay. Ito yung sinasabi ko na hindi nila naiintindihan o nauunawaan yung mga pinapaliwanag natin at sinasabi natin. Tapos sila pa po yung may ganang mainis. Sila pa po yung may ganang magalit sa akin. Real talk yan mga kaaldab. Pero gaya sinabi ko, dapat nag-iimbestiga sila. Dapat naghahanap sila ng mga pruweba para lang kumbaga makakuha ng impormasyon. Ako nagbibigay naman po tayo ng resibo eh. Wag lang kay Menggay kasi totoo naman po na mahihirapan tayo. Totoo naman po na kapag si Menggay po ang pinag-uusapan, eh talagang kumbaga mahirap kumuha. Pero gaya po ng ina-update natin, nalalaman natin na aalis siya ng ibang bansa, kumbaga sikreto. Kasi pag po, ito nga lang po sabi ko nga po sa inyo, si Menggay, siya po yung tipo na napakahusay kasi nakakalusot po siya sa airport eh. Di po ba? Nakalusot siya sa airport, hindi alam kung saan nga po ba siya dumaan, kung anong araw nga po ba siya umalis, at bakit hindi man lang siya naispatan ng mga taong papauwi ng Pilipinas at papunta ng ibang bansa. Although binabidyohan man lang sana si Maine, napicturan man lang sana si Maine, tapos ipopost nila sa kanilang social media account, ipapakita nila sa mga relatives nila rito sa Pilipinas, at kahit papano mapag-uusapan. Sa dami po kasi ng mga tao sa NAIA, 24/7 na kumbaga dumarating, umaalis, tapos yung mga nagsusundo, imposible nga po. Sa bagay mga kaaldab, pagka ayaw talaga magpakita, eh mahihirapan ulit tayo. Mahirapan tayo magbigay ng mga ebidensya at resibo. Basta ako, masaya po ako mga kaaldab kung ano man po yung mga nangyayari at nagaganap.
At dito naman po sa pelikula ni Angel Chan at Alden, ano lang po ako dito, update lang po ako. Pinakita ko lang po ito para sabihin sa inyo na totoo po yung mga kumakalat na gusto nga po talaga makakatrabaho ni Angel Chan si Alden Richards. Kasi kumbaga alam nyo na, pero sabi ko nga po sa inyo, sikat na sikat to sa Vivamax. Ito po yung pinaka masasabi natin na artista sa Vivamax na talagang tumabo ng kumbaga tumabo sa takilya. Siya po talaga yung masasabing sa lahat ng sikat sa Vivamax, eh siya po talaga yung namamayagpag. Sinasabi ko lang po, baka may mag-react na kung gustong gusto mo namang mangyari ng mga ganyan, etc. etc. Di po ba? Yan alam ko, yan naman ang pambasag nila eh. Ang gusto ko lang po dito mga kaaldab sa channel ni Mr. Destiny, updated. Di po ba lahat ng mga post natin talagang totoong naganap, totoong nangyari. At gaya nga po dito, balikan natin ang Eat Bulaga. Sa mga kumakalat ngayon, huwag po kayong basta-basta maniniwala. Andito naman po si Mr. Destiny, bibigyan ko naman po kayo ng update kung ano po yung magiging senaryo, kung ano man po yung mga mangyayari, magaganap, di po ba? Tapos sabi ko nga po sa inyo, kapag nakumpirma na natin, yun lang naman po tayo magbibigay ng update. Siyempre, hindi tayo magpapahuli, lalong-lalo na nga po pagdating sa pagbibigay ng update. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.